Hmm, yan pa yung hair clip natin ginamit, yung redhead na naman na kinustomize natin. Oh. Tapos may ten grams yan na sinker. Saan na natin ito?
Morning guys, kakatapos lang ni Richie umihi.
<laughs>
Nahihiya pa.
Very good morning. Mike, i-demo mo na lang si Richie kung paano ang diskarte. Nasa bangka tayo, maliit ang space. So good morning, may bago tayong kasama. Naadikin ngayon. So gamit pa rin natin ang litma.
Che, kung pag na-strike ka, huwag kang tumagilid para tumagilid ah.
Ah.
Patatawag tayo.
Saka yung hagis.
Relax lang. Yung sitting mo, sakto niya na.
Okay, cast, cast, first cast. Hmm, agad, first strike agad. Shout out Master Gilbert. <laughs>
Okay.
Master Gilbert, shout out. Sir Axel,
Tapos tingnan mo yung mga, tingnan mo kung may nakahagis ha.
shout out.
Ah.
Magandang umaga sa inyo lahat dyan. Ayun ah. Uh-huh. Sige, sige lang, huwag mo ipitan, huwag mo ipitan.
Hindi mo magigpitan. <clears throat> Relax lang, relax. Punahin mo muna si ano.
Hindi makakawala yan.
Hindi mo kawala yan.
Mike.
Relax lang.
Mike, salok. Dito mo lalagyan salok sa gitna.
Huwag mong ano, huwag mong, oh, tingnan mo, tingnan mo. Huwag mong ah, bilisan. Oh, dito lang. Oh, yan. Oh, bira na.
Yiw, yiw. Oh, may linya. May linya mo. Okay.
Baba mo, baba mo. Alalayan mo, yan.
Yan.
Huwag mong, huwag mong pirsahin.
Dali agad mga master.
Relax lang. Ano lang, relax.
Ganda ng size.
Alalayan mo lang ba? Bira, bira, bira. Hindi, hindi, hindi. Yan, bira, angat. Yan. Oh, rolyo. Angat, sige lang.
Rolyo.
Yan.
English ng rolyo.
Roll, roll.
<laughs>
Roll, roll.
Yan, ito ang unang, unang hagis.
Unang hagis, strike.
Strike din. So hindi tayo magkakaano sa net, mga medyo madidelay tayo. Kasi sumabit yung mga hook.
Sa ilalim.
Oh, natural na, hindi pwede tumaas yan.
Mike, alisin mo yung tubig yan.
May strike din si Richie.
Huwag kang mag-alala, matibay ang linya mo. Huwag mo, huwag kang magligpit.
Huwag ka mag-alala, may hook yan.
Mm. Ayan. Part sa uh, salok na.
You know? Oh, for the first time.
Oh!
Oo, angatin, oo, angatin. Sasalukin natin.
Huwag mo natin mapuputol.
Oo. Oh, unlock ang, unlock ang bail.
Buksan mo yung bail. Yan. Buksan mo.
Ito ang bail, ito ang bail ha, ito ang bail. Yan.
Ah, okay.
Oh.
Yan. Oh. Balik mo, balik mo, balik mo.
Mabali ang rod mo kasi. Oh, hawakan mo.
Balik mo ka.
Hawakan mo yung huli mo. I-ready mo yung camera mo, picturean ka ni Mike. Ayun na. So, yung beginner natin, naka uh, first strike, first strike.
Sumabit, sumabit sa hook.
Ingat ha, papalag yan.
Ingat, baka mag, mag pumalag yan, sabitan ka.
So, marami sila dito.
Ha? Ayan na.
Yung flyer, yung flyer, papalag yan, Mike. So, papalag yan isang yung mahook yan.
Ba't? Tanggal na?
Pirmi, labay. Palit tayo. Talakitok. Enjoy na naman tayo ngayon dito. Papakanta tayo sa lamig ah. Mm. Piso na naman. Mm, hindi.
Kasama yun eh.
Maliliit yung magkakasama.
Kasama.
Pwede na pala bumaba dito. Oh. <laughs>
May kasama yan.
Ang tagal na winat niya.
Hmm. Hair clip yan.
Hair clip again. Second strike sa hair clip, pero pangatlong strike. Oh, ay kukulo doon.
Dito ko. Na. Sige, sige. Iko, iko, iko.
Sige lang.
Mm. Pangalawa. Pangalawa sa hair clip. Mm. Yan po yung hair clip natin ginamit. Yung redhead na naman na kinustomize natin. Oh. Tapos may ten grams yan na sinker. Pasok na natin to. Ano kaya nakulo na yan?
Salay.
Yung mga banak? Puro ka baba-baba.
Diyan mo siya. Yan sila.
Kaliwa. Tingnan mo ako ha.
Hindi ka.
Sige. Makita mo agad yung ulo ko. Ay, wala pa. May sombrero pala ako. Laki.
Maluwag lang drag ko.
Yung malaki, malapad eh. Oh.
Salok, salok.
Ayan.
Salok.
Sa likod mo. Uy.
Ilabas mo yun. Labas mo yung...
Mm. Yan na naman. Laki. Oh. Pagpag pa. Huwag kang kakudain ha. Huwag kang kakagatin ng barakuda. May mga kuda sa ilalim.
Gamitin yung puti, Che.
Marunong ba siya mag-get
Hindi pa.
Liit. Ano dyan, maliit yung size ngayon ah. Pangatlo sa hair clip natin to. Mm.
Siguro katong pagkuan ko sa linya, no?
Sa?
Pagtali ato.
Hindi.
Che, pakibukas yung cooler. Hagis ko lang to ha. Shoot yan.
Hindi pala nang eh.
Go i-recording.
Mm. Bira na naman. Ow.
Na, na, na.
Yan, harvest lang tayo circlip dito eh. Oh, pang-apat na circlip ito. Oh, ang daming mamaw sa ilalim oh.
Ha?
May mga mamaw siyang kasama. Ah. Ganda ng tama. Ganda ng...
Parang nila pa na wala, no?
Nandiyan sila sa maagos na yan, sa harapan natin oh.
Kailangan dalawa para kung magano.
Barakuda or Batala yung dumaan dyan. Mm. Isa na naman. <laughs> Ito, medyo mamaw to. Medyo good size ha. Parehas lang ang size. Angat na angat. Angat na friend. Angat na friend. Ay po. Yun ang katangahan ko eh. Hindi ko ginamitan ng salok. Di ba? Chance of experience. Nagtiwala sa leader ay marami nang hinatak. Sorry po. Sorry po sa pagmumura. <laughs> Ulit, ulit, ulit. Take two. So naputulan tayo mga master. Set up tayo ulit ng hair clip.
Pag naputulan yung sa check, dili-dili yung takbo na yan eh.
Ganito lang tayo maggawa ng ano rin, ikot lang tayo ng hanggang fifteen. Ma, six, seven, eight, nine, ten, eleven,
Kung, kung kagatan talaga.
Wala nang momentum, no.
twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Gawin natin twenty para medyo lumaki yung buhol.
Asan tako pa ni? Wala na?
Sa adri.
So yan, may buhol na. Ayun na, ilak na siya.
Huli mo barakuda?
Hmm.
Hmm.
Hagis ulit. Kaaway ko yun, master, barakuda. Pero never pa ako nakahuli dito. <laughs> Sila Mike lang. <laughs> Inaaway ko kasi yun eh. Pag umangat, sinasampal ko. <laughs>
Ah, di. Tago na. Wala na yung kwan, pila na pila putol yung ah, tulo, upat. Ah, isa, isa.
Mm. Strike na naman. Kulay pink naman ito ginamit natin.
Ano te?
Up, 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 up.
Ano?
Gagalaw.
Hindi na kayo ba?
Na. Para, may pa, may gunit sila.
Yung salok, check. Para sigurado na. Sayang yung ulam ni Diday. <laughs> Bigyan mo lang sa akin. Naka na bahala.
Ate.
Dami, madami lang sila oh. Dami sila sa ilalim. Magkakasama. Maganda pa rin yung size nila, Mike. Mm. Kahit di masyadong malalaki pero masarap na to. Gapalad. Uh, nasa four hundred to five hundred grams na rin to sila. Ang tibay pala ng nguso ng kitok oh. Hindi sila basta-basta makakawala. Oh, ayan naman. Yeah.
Parang gusto mo mag-clip, master.
<laughs> May hair clip ka ba? Binigyan ba kita?
Siyempre.
Wala? <laughs> Hindi ka titiwala sa hair clip eh. Mm. One na on na naman.
Hindi pala nakatagal. <laughs>
Tiglan, Chi. Ayaw mo lang. Hagis ka lang. Ayaw mo lang. Maya lang. Tatanggap tayo.
Ah, to.
Huwag ka lang ma, ano, matin sa mga talakitok. Relax ka lang dyan. Hagis lang. Para makadali ka pa. Yung isang kilong uli mo, malaki.
Taas, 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 kasi. Angat mo siya. Lang.
Hindi ko na lang kung pang ilang angat ko na to.
Ah,
Ayan pa. Magat ulit. Ayan, dito ang kitok sa baba eh. Good size na naman. Kitok, kitok, hair clip. Dito na sila sa agos. Natin tantanan yung kitok na yan. Diyan lang yan, maagos ang tubig eh. Yan naman. Oh, Mike. Ang mga kitok, Mike.
Hanapin niyo yung pain ko kung nasaan. <laughs> Nawawala yung pain ko. <laughs> Kaya sir, nawawala yung pain. Yan dali mga master, may isang kilong eh, talakitok yan. Gamit natin yung hair clip oh.
Daming kuda sa baba.
Ultralight, kapong yan. Gamit natin, kapong, kapong, ayun oh.
Na, patuloy mo na. Payag na ako kasi.